Natural lamang po na itanggi na si Quiboloy ang mga akusasyon, ang mga karumal-dumal na paratang laban sa kanya. Natural lamang yun. Alangan namang aminin. <laughs> Ano ba? Eto mga diehard at mga KOJC members. Natural itatanggi yan. Dahil pag inamin niya yan, saan pa siya pupunta? Okay? Gagawa at gagawa ng paraan itong isang ito. Sabi nga niya, magkita daw sila sa husgado ng mga nagsampa or ng mga inagrabyado kuno niya. Lahat daw dapat yan ay magsampa ng demanda at kaso nga. Maghintay lang po dahil importante na dumaan talaga sa ganitong klaseng investigasyon kung saan dito makikita ng iba't ibang ahensya ng ating gobyerno, ng ating pamahalaan, kung saan ka pwede pang kasuhan. Marami na pong kaso, marami na pong nakahain na kaso sa DOJ, sa iba't ibang regional trial court. May mga kaso na po kayo. <laughs> Ano sinasabi mo, kasuhan kayo? Meron na po, umuusad na po lahat ng kaso nyo. Huwag niyo pong guluhin at paniwalain yung mga... Ang inuuto niyo na lang kasi dito ay yung mga miyembro niyo. Ang ibig kong sabihin, yan na lang ang pinapangalagaan niyo na sana hindi sila magising sa katotohanan. Pero wag ka, lahat yan <laughs> magigising sa katotohanan, promise. Meron siyang bagong mensahe sa mga taga or mga miyembro nga ng KOJC. Tatag lang, basta the truth shall set us free. Jesus Christ said. Ito yung masaklap, ano? Talagang gamit na gamit ang pangalan ni Jesucristo, ni Jesus Christ, sa mga kabalbalan na itong si Quiboloy. Aba yung, nung narinig ko yung kuno ay kota ng mga or caroling, di ba? Binigyan ng kota ang isang grupo na halos 15 million. Mantakin niyo, paano niyo yun mabubuo sa isang buwan? Talagang makasarili, pansarili ang iniisip, pansarili ang iniisip na itong isang ito. You shall know the truth, and the truth shall set you free. If these people are telling the truth, they should go to the court. Yun. Meron na pong, nasa korte na po, umuusad na po yung mga nakabinbin yung kaso dati sa mga korte. May korte sa Davao, may korte sa Pasig City. At syempre, yung mga kaso nyo rin po sa DOJ, meron na rin kayong mga kaso sa US, marami po yan. Ano pa pong korte ang sinasabi? <laughs> Tatag lang daw. Dahil, ulitin ko ha, the truth shall set us free.
Oh, mali. Dahil kung talagang patas at totoo at lalabas ang katotohanan, you will all go wrong. Okay? Wala kayong patutunguhan. Hindi na kayo makakaahon. Kung yan ay talaga, kung talaga po na magiging patas ang labanan, magiging patas ang laban, siguradong wala kayong panama. Siguradong you will face justice. Yan po ang totoo. Good luck.